So okay na, short na ang buhok namin. O, di ba? Morning, Trinidad and Tobago. This is Filipino Caribbean here.
Kamao Gamitin pa ako yung phone.
For today's vlog, we go in to a saloon, barbershop. We'll cut hair. Papagupit po kami. At dito po kami ngayon sa Charlotte Street. Mag-ingat kayo dito kasi ang dami dito snatcher sa Charlotte Street. So ayan, nag-take race lang ako para mag-vlog. So dito kami, papunta kami sa salon. At guys, Filipino Caribbean here. Enjoy here, magpa-cut rin siya ng hair. So salamat guys, thank you so much. We'll go there in saloon. Thank you. Daan, papunta doon, punta kami Prince Street. So yan po ang City Hall dito sa town. At yan ang plaza. At doon sa Prince Street, doon ang saloon. So see you there. Sa Indras, ayan, Indras Beauty Salon. Dito kami nagpagupit, ayan. Haba na ng buhok ko, kaya tiningnan ko muna. Kasi balak ko magpakalbo eh. Tapos ang dami nilang customer. Dami, nagpapagupit. Meron kasi, marami kasi silang services dito eh. Sa mga pang-beauty ng mga babae, kaya ang daming tao.
May number dito eh.
So yan, si Joy na ang schedule sa pagpagupit. So nagpagupit na siya. At ako na ang sunod niyan. Ayan, ako na naman. So ayan, tiningnan ko yung buhok ko muna. Guys, na tupihan na ako. Ayan na.
Wala. Dili man straight.
Ayan na si Joy. <laughs> So okay na, short na ang buhok namin. O, di ba? Sa Indras, ayan, Indras Beauty Salon. Dito kami nagpagupit, ayan. Pasok lang kayo dyan at marami diyang mga serbisyo.
Mga services.
So okay, thank you guys watching.
Female and male.
Dito kami Charlotte.
Pagbantay ng phone.
Iingat na naman kami.
Sugod na.
Bawal kasi nakunan ko yung proseso ng paggupit nila eh. No video and picture allowed. So yun lang. So salamat sa inyo guys and God bless po sa inyo lahat.